Demo Farm, Catigbian. Yanan sa tubig. Kanal. Videohan nato ni kay aron makita mo sa <laughs> sa YouTube. <laughs> Mo ni mga trabante sa Demo Farm. Kanal.
Kanal, kanal.
Kanal.
Kaway-kaway kayo dyan.
Oh, kaway-kaway ra. Okay, sa mutanaw, mutanaw naong ninyo, tanawa lang sa Boholanovlog.
Oh, Boholano no. Mana yang ano?
Demo Farm, Catigbian. Yanan sa tubig. Kanal. Videohan nato ni. Hello, sir. Oh, follow lang mo sa wala pa nakapalo. <laughs> Sa taagi hari.
Profesora ni Ewan.
Uy. Sa may soda na.
Litos.
Ah, litos.
Litos na ni.
Litos. Ah, wapay wa pa man lagi litos.
Oh, gi gibago na kasi gihiluan pa sir.
Ah. Muni tanong sa litos ni siya.
Hmm, ay tamnahan sa litos.
Mm. Mm. Ready na ni siya para sa ito. Fish pan.
Ana man yagi ang tubig ana na tubo.
Ah. Demo Farm. Welcome sa Demo Farm.
Tod kay tamnanan nag mga prutas.
Prutas. Ah, para sa prutas ni siya.
Prutas na buntod.
Sa buntod. Limpyo na kayo guys, oh. Buntod para sa prutas.